Pauso rin kasi itong kampo ni Duterte, ano ho, napakaraming inilulunsad na kung ano-anong klaseng rally. May peace rally, may prayer rally. Tapos ngayon, yun na nga, tinanggal yung mga salitang yon dahil siguro napansin nila na hindi bagay sa kanilang ginagawa na pagtitipon. Hindi, um, hindi talaga peace, walang prayer na nangyayari dyan dahil puro balahuraan ang ginagawa ng mga nagsasalita dyan. Katulad ni Roque at marami pang iba na, na nasa panig ni Duterte. Matagal ko nang sinabi ito na ang dahilan kaya naglulunsad ng napakaraming rallies itong kampo ni Duterte ay para subukan kung naandyan pa ang kanilang mga taga-suporta na diehard. Pero sa tingin ko, ulit-ulitin ko, hindi naman talaga bukal sa puso na pumupunta dyan yung mga attendee. Sa tingin ko, karamihan dyan ay mga hinakot din at malamang sa malamang ay binayaran din. Ang huli pong Maisug Rally ay dapat uh, mangyayari sa Tacloban. So yon. <laughs> Ang lakas din naman ng loob. Ano ho, ang tibay kasi ng sikmura nyo. Natural. Natural may gagawing paraan para hindi matuloy yung rally nyo. Dahil una pa lang, ano ba kasi ang inyong obhito? Ano ba kasi ang um, pinaka-intensyon ng mga ganitong rally? Wala namang, wala namang malaking gulo. Wala namang malaking away. Kayo po na mga nasa panig ng mga Duterte ang nagpapagulo sa ating bansa. Tapos kayo ngayon yung may mga ganitong klaseng rally. Hindi talaga bagay. Ano daw kung bakit na or hindi na naman natuloy etong rally na ito sa Tacloban? Ang dahilan daw ay dahil sa bagyo. Alam niyo naman, noong mga nakaraang araw, kahit dito sa amin talagang binagyo. Pero yon, uh, etong si Banat By, ang pinakadahilan daw ay dahil dahil pinigilan daw ng mga tambaluslos dyan sa Tacloban. Alam niyo na kung sino ang tinutukoy na tambaluslos nitong mga, nitong mga kampon ni Duterte, di ba? Grabe talaga daw ang takot ng mga tambaluslos sa Maisug Rally. Sino ba may sabing natatakot sa may... Sino ba yung mga natatakot sa Maisug Rally? At bakit po kayo katatakutan? <laughs> Bakit katatakutan yung rally niyo? Nyo? Hindi ba dapat yung mga ganyang rally ay nananawagan ng pagkakaisa? Pero ang ginagawa niyo po ay dinidivide niyo ang mga kababayan natin. Dalawang klase lang yan eh. Yung mga taong hindi kayang bayaran ang prinsipyo, hindi kayang bilhin at hakutin, o yung mga tao naman na kayang hakutin dahil walang ginagawa sa buhay, edi go na lang sa mga ganitong klaseng rally, di ba? Dahil may kapalit naman. Totoo naman yan, may mga kapalit yan. Promise. Nanginginig daw Baluarte daw kasi ito ng mga tambaluslos, yan na pati kalugar daw nila ay sinusuka na sila. Pati kalugar daw ng mga, or na itong sina Romualdez, sina Marcos Junior ay isinusuka na daw. <laughs> Uso pa pala yung ganito, ano ho. Marami din naman tayong kakilala, kakilalang taga Davao City, mga taga Davao, nag-iisip ng tama. So alam nila na hindi sila pwedeng uh, padala at uh, hindi sila pwedeng pautok sa mga Duterte. Ganun naman eh. Pero yung ganitong mga isinusukan ako, no, naku po, baka wala kayong mga attendees, wala kayong mahakot dyan sa Tacloban, kaya hindi na rin naituloy etong rally na ito. Magulo eh. Hindi natin sigurado, hindi alam kung ano yung pinakadahilan. Pero ang, ang, ang totoo niyan, or ang sigurado tayo niyan, wala talagang mabuting layunin ang mga ganitong klaseng rally. Vague. Napakalabo. Katawa-tawa <laughs> yung mga paglulunsad mo ng rally na ganito. Talaga, mag-rally kaya kayo? At ipanawagan na dapat nating ipaglaban ang ating, ating demokrasya, ipaglaban ang ating kasarinlan, ipaglaban ang ating teritoryo. Sana ganon ang inyong mga layunin sa ginagawang rally. Pero yung ganito na babanatan yung ibang grupo, babanatan yung mga taong um, tinuturing yung kalaban, ay hindi po yan matatawag na peace rally. Kasi ang rally ay may, um, may isang advocacy, may panawagan para sa pangkalahatan. Pero yung mga ganitong rally po ay para lang sa inyong mga political na interest. Tinitignan kung naandyan pa ba at buo pa yung mga diehard na uto-uto. Baluarte daw ito ng mga tambaloslos na tinatawag nila. Pero yun nga, uh, napakarami daw na a-attend. <laughs> Patawa yung napakaraming a-attend. Magkano na kaya ang nagastos na itong mga paglulungsad na ito ng rally nga, na itong mga kampo ni Duterte? Pero isa sa mga dahilan din daw, kaya madalas ay nauudlot yung mga ganitong klaseng rally, mukhang nadulas itong si Banat By. Dahil ang nangyayari daw, ang sinisisi niya ay yung mga D D S vloggers. Sabi kasi niya, isa lang dapat ang hero, isa lang dapat ang bida sa ganitong pagkakataon, kundi yun nga daw ay ang mga Duterte or si, si Digong dapat daw ang bida sa mga ganitong rally at pagtitipon nila. Pero kalimitan daw, maraming bida-bida. At ang tinutumbok niya ay yung mga vloggers, yung mga D D S vloggers na pabida. So yun, isa ka rin po sa mga D D S vloggers na tinutukoy niyo. Lahat naman kayo pabida. Lahat naman kayo Pa, pa-relevant. <laughs> Mga sinungaling naman. Mga fake news peddlers ang karamihan sa naan dyan. Wala naman talagang mga advocacy ang mga yan. Mm-hmm. May mga grupo dyan na hinahawakan ng isang ganito, ni ganere. So grupo-grupo itong mga vloggers na ito na mga diehard or mga D D S vloggers na ito. Wala kayong um, mga kakayahan, wala kayong mga uh, maipagmamalaki, ma, maipagmamalaki na inyong abilidad. Kaya kayo napadpad or nasadlak sa ganitong sitwasyon yung magpagamit sa mga politiko. Ang sagwa.